Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa ikalabing isa ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Scorpio, habang tinatahak mo ang araw na ito, pag-isipan ang lakas ng iyong matinding damdamin at walang kapantay na dedikasyon. Isa sa iyong pinakamalakas na katangian ay ang kakayahan mong sumisid ng malalim sa anumang ginagawa mo, hindi ka kailanman gumagawa ng bagay ng may kalahating puso. Sa bawat aksyon at desisyon mo, naroon ang iyong determinasyon at layunin. Hindi ka basta-basta nagpapadala sa alon ng buhay, sa halip, ikaw ang may hawak ng timon ng iyong sariling kapalaran. Ngayong araw, hinahamon ka ng sansinukob na gamitin ang intensity na ito upang makita ang tagumpay hindi lamang bilang isang layunin kundi bilang isang paraan ng pamumuhay. Hindi lamang ito tungkol sa pagtatamo ng material na tagumpay, kundi pati na rin sa mas malalim na katuparan ng iyong espiritu. Ang iyong kakayahang gawing pambihira ang karaniwan ay isang biyayang hindi basta-basta ibinibigay sa lahat. Kaya pagnilayan mo kung paano mo ito mas mahusay na magagamit upang mapalakas hindi lamang ang iyong sarili, kundi pati na rin ang mga tao sa iyong paligid. Ngayong araw, hayaan mong ang pakiramdam ng tagumpay ay magsilbing inspirasyon sa iyong mga iniisip at kilos. Huwag mong hayaan ang mga takot at pangamba na pigilan kang abutin ang mas mataas na antas ng iyong potensyal. Isipin mo ang mga pagkakataong dumaan sa iyong buhay kung saan ipinakita mo ang iyong lakas at kakayahan. Ano ang nagbigay sa iyo ng sigasig upang magpatuloy? Anong mga hadlang ang nalampasan mo na? At higit sa lahat, paano mo gagamitin ang mga natutunan mong ito upang mas mailawan ang iyong landas patungo sa hinaharap? Minsan, ang sagot sa hinaharap ay matatagpuan sa nakaraan, sa mga aral na hindi natin binibigyang pansin noon, ngunit may malaking halaga sa kasalukuyan. Marahil ay may mga oportunidad na hindi mo pa napapansin noon, ngunit ngayon, handa ka nang makita ang mga ito ng may bagong pananaw. Ang iyong isip ay mas malinaw, ang iyong damdamin ay mas matatag, at ang iyong intuisyon ay mas matalas. Huwag mong baliwalain ang anumang senyales na lumilitaw sa iyong landas, dahil maaaring ito na ang susi sa pagbubukas ng bagong yugto ng iyong buhay.
Ang impluwensya ng buwan sa Leo ay nagpapasiklab sa iyong pagnanais na ipagdiwang ang iyong pagiging natatangi. Hindi mo kailangang pigilin ang sarili mong lumiwanag, ito na ang tamang oras upang ipakita sa mundo ang iyong tunay na halaga. Ang iyong presensya ay may likas na lakas na humihigop ng atensyon ng iba. Scorpio, ngayong araw, hindi mo kailangang itago ang iyong ningning. Yakapin mo ito ng buong tapang at ipakita sa mundo kung sino ka talaga. Masyado ka nang matagal na nagtrabaho sa likod ng anino, ngunit ngayon, ang liwanag mo ay dapat masilayan. Huwag kang matakot ipahayag ang iyong opinyon, ipakita ang iyong talento, at ipaglaban ang iyong mga paniniwala. Hindi ito tungkol sa kayabangan, kundi tungkol sa pagtanggap na may halaga at silbi ang iyong presensya sa mundo. Hindi mo kailangang maghanap ng pag-apruba mula sa iba upang patunayan ang iyong sarili. Ang mismong pagyakap mo sa iyong kakayahan ay sapat na upang palakasin ang iyong kumpiyansa. Higit pa rito, ito rin ay isang araw ng pagmumuni-muni tungkol sa enerhiyang inilalabas mo sa mundo. Isipin mo kung paano bumabalik sa iyo ang bawat aksyon, salita, at intensyon mo. Ang buhay ay isang paulit-ulit na daloy ng enerhiya, kung ano ang ibinibigay mo, iyon din ang natatanggap mo. Kung pinapalibutan mo ang iyong sarili ng negatibidad, asahan mong ito rin ang babalik sa iyo. Ngunit kung pipiliin mong maglabas ng positibong enerhiya, pagmamahal, at kabutihan, makikita mo kung paano ito dumarami at bumabalik sa iyo sa mas magandang anyo. Scorpio, ngayong araw, pagnilayan mo kung paano mo magagamit ang katotohanang ito upang mas mapabuti ang iyong buhay at ang buhay ng mga taong nakapaligid sa iyo. Ito ay isang malakas na sandali upang gumawa ng mga sinasadyang desisyon na tunay na kaayon ng iyong panloob na katotohanan. Minsan, hindi mo kailangang gumawa ng malalaking hakbang upang maramdaman ang pagbabago. Ang isang simpleng pagbabago sa iyong pananaw at ugali ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa iyong buong buhay. Habang lumilipas ang oras, tandaan mong ipahayag ang iyong pasasalamat sa mga taong mahalaga sa iyo. Hindi mo kailangang maghintay ng espesyal na okasyon upang ipakita ang pagpapahalaga sa mga taong nagbigay ng suporta at pagmamahal sa iyo. Isang simpleng mensahe, tawag, o kilos ng kabaitan ay maaaring magpatibay ng ugnayan na maaaring bahagyang napabayaan.
Ang pagpapakita ng pasasalamat ay hindi lamang nakapagpapaligaya sa iba, kundi nagbibigay rin sa iyo ng pakiramdam ng koneksyon at katuparan. Hindi mo kailangang hintayin ang tamang oras upang magsabi ng isalamat ti o upang iparamdam sa iba kung gaano sila kahalaga sa iyo. Gawin mo ito ngayon, sapagkat ang bawat sandali ay isang oportunidad upang ipakita ang pagmamahal at pagpapahalaga. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay pula, isang kulay ng lakas, determinasyon, at passion. Kapag isinusuot mo o napapalibutan ka ng kulay na ito, mas mapapalakas mo ang iyong kumpiyansa at paninindigan. Ang pula ay hindi lamang isang kulay ng tapang kundi isa rin itong paalala na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa loob mo. Ang mga numerong maaaring magdala ng swerte sa iyo ngayon ay siyam, labing-anim, at tatlumput dalawa, mga numerong may kaugnayan sa espiritual na paglago, pagbabago, at personal na kapangyarihan. Subukan mong pag-isipan kung paano mo maaaring gamitin ang mga numerong ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mahahalagang desisyon sa araw na ito. Upang higit pang mapalakas ang positibong enerhiya sa araw na ito, subukan mong gawin ang isang bagay na nagpapahayag ng iyong tunay na sarili. Maaari itong pagiging mas bukas sa iyong damdamin, pagsisimula ng isang bagong proyekto na matagal mo nang iniisip, o simpleng paggawa ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin ngunit laging ipinagpapaliban. Huwag mong hayaan ang takot o pag-aalinlangan na pigilan kang ipahayag kung sino ka talaga. Ang araw na ito ay tungkol sa pagyakap sa iyong personal na lakas at pagpapakita sa mundo kung ano ang kaya mong gawin. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan mong ikaw ay isang puwersang hindi maaaring pigilan, isang Scorpio na may kapangyarihang baguhin ang kanyang kapalaran at likhain ang buhay na tunay niyang minimithi. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang suriin ang iyong naramdaman at natutunan. Ano ang iyong mga napansin tungkol sa sarili mo? Anong mga bahagi ng araw ang nagbigay sa iyo ng inspirasyon at kasiyahan? Ano ang maaari mong dalhin mula sa araw na ito patungo sa iyong kinabukasan? Scorpio, tandaan mo na ikaw ay isang nilalang ng matinding damdamin at tapang. Huwag mong pigilan ang sarili mong maging totoo, matapang, at makapangyarihan. Ang araw na ito ay isang paalala na ikaw ay may mahalagang papel sa sansinukob, at ang iyong presensya ay isang biyaya sa mundo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.